Me encanta, solo dime qué tranza, que yo me voy pa' allá, me voy pa' allá, me dices ven pa' acá, vente pa' acá y ahí te
Kumusta mga ka-idol? Ang pagbabalik ng ating YouTube channel, Boyjun Channel. Sa ating video ngayon, may panibagong channel na naman tayong i-review. Ang channel ni Vice Ganda, nag-umpisa itong mag-join noong bulan ng March 23, 2014. May video views itong umaabot ng 804,676,833, at may subscribers itong umaabot ng 8.33 million. At dito sa video natin ngayon, ating alamin kung magkaano na ba ang kanilang mga sinasahod sa YouTube, o estimated revenue ng kanilang mga channel. Disclaimer lang mga ka-idol, ang lahat ng mga binabanggit ko dito ay estimated ko lamang, gamit ang isang website na ang Social Blade. Ang Social Blade ay isang public website na kahit sino ay pwedeng tumingin dito. At maaari ninyong makita ang lahat ng YouTube sahod o estimated revenue ng inyong mga kilalang mga vloggers, or mga content creators na inyong nakilala. Ang layunin natin dito ay para makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga maliliit na mga vloggers katulad ko. At kung may kakilala kayong mga vloggers na gusto ninyo malaman ang kanilang mga YouTube sahod, o gusto ninyong i-review ang kanilang mga channel, e-comment ninyo dyan sa baba, at ating gagawan ng video, katulad nito. At dito na tayo sa kanyang official website, ang Social Blade ng kanyang channel. At dito na tayo sa kanyang official website, ang Social Blade, at dito ating makikita ang kabuuhan ng kanyang YouTube channel. May subscribers itong umaabot ng 8.3 million, at dito naman sa kanyang video views, may nakuha itong 805 million, at dito naman sa kanyang video views may 531 upload video, at nag-umpisa itong mag-vlog noong bulan ng March 22, 2014. At dito na tayo sa kanyang grade B, at dito naman sa kanyang Social Blade rank, pang 111,819, at dito naman sa kanyang subscribers rank, pang 572 po ito. At dito naman sa kanyang video views rank, pang 27,800 po ito. At dito naman sa kanyang Philippines rank, pang 21 po ito. At dito naman sa kanyang comedy rank, pang 128 po ang kanyang channel.
Dito na tayo sa kanyang creator statistics, ating makikita ang kanyang the last na 30 days na subscribers, may nakukuha itong 20,000, at dito naman sa kanyang the last 30 days na video views, may nakukuha itong 7.7 million video views, at pababa na tayo sa kanyang daily channel metrics. Dito ating makikita ang kanyang subscribers at video views, at lalo na dito sa kanyang estimated earnings sa kada araw-araw na US dollars na kinikita nito. At diretso na tayo sa kanyang weekly average, dito tayo magpo-post, at dito sa kanyang daily average, may nakukuha itong 667 na subscriber, at dito naman sa kanyang daily average na video views, may nakukuha itong 256,365, at dito na tayo sa kanyang daily average na estimated earnings sa lowest, may nakukuha itong 64 US dollars. At kung ating ipalit sa peso, may 3,584 pesos itong nakukuha, at dito naman sa kanyang daily estimated earnings sa highs, may nakukuha itong 1,000 US dollars, kung ating ipalit sa peso, may nakukuha itong 56,000 pesos, at dito na tayo sa kanyang weekly average, may nakukuha itong 10,000 subscribers, at dito naman sa kanyang video views sa weekly average, may nakukuha itong 2,938,775, at dito na tayo sa kanyang weekly average sa lowest, may nakukuha itong 735 US dollars, kung ating ipalit sa peso, may nakukuha itong 41,160 pesos. At dito na tayo sa kanyang highest estimated earnings, sa weekly, may nakukuha itong 12,000 US dollars, kung ating ipalit sa peso, umaabot ito ng 672,000 pesos. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated earnings, sa lowest may nakukuha itong 1,900 US dollars, kung ating ipalit sa peso, umaabot ito ng 106,400 pesos. At dito na tayo sa kanyang highest estimated earnings sa kanyang monthly revenue, may nakukuha itong 31,000 US dollars, kung ating ipalit sa peso, may makukuha itong 1,736,000 pesos, wow! Ang laki na pala ng YouTube sahod ni Vice Ganda ngayong 2025.
At lumalaki pa ang kanilang mga YouTube sahod kung hindi tayo mag-skip ng mga ads sa kanilang mga video na ating pinanood. At huwag malimot mag-subscribe ng ating channel, like at comment ng ating mga videos. Maraming salamat po, at hanggang dito na lang tayo at hanggang sa susunod pa nating mga videos. God bless po sa inyong lahat.